So what's up mga kaibigan, for this video, welcome to my vlog. So good morning to all mga kaibigan. So andito pa ako sa bahay ngayon, ay babiyahe ako ngayon araw na to mga kaibigan. So ngayon araw na to mga kaibigan, kolektor ako sa amin toda bilang isang officers po. Ito ang aking report. So ngayon mga kaibigan, palabas na ako ngayon mga kaibigan. So ayun ang aking tricycle mga kaibigan. Ay, Diyos ko po. So ayun mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, nandito ako sa gasoline station. Para pagkaroon na kayo mga kaibigan, para tuloy-tuloy tayo sa biyahe mga kaibigan. Kaya si Madam. So mga kaibigan, mga kaibigan, nandito na ako sa aming terminal. So ngayon po, ang gagawin ko mga kaibigan ay maniningil ako mga kaibigan. Diba, report mga kaibigan? So ngayon nandito ako sa aming terminal. Ayan, mga kasamahan ko.
Oh, ito butaw namin, oh.
Yon, butaw, butaw, butaw.
Para ano?
Butaw, butaw.
Oh.
Ayan.
Ah, para maaga tayo matapos na, maga, maaga tayo makauwi.
Yun, tama.
Oo. Marami magagawin pa sa bahay.
So ayun mga kaibigan, ah,
Oh, ito pa, oh. Oh, ito kay paring Freddy, ito sa akin.
okay.
Para umasenso naman yung tuda natin.
Yun, very good. So ayun mga kaibigan, kaibigan, bungad na po ako. Naghihintay ako ng pasero. So ayan.
I-edit mo na naman yan eh.
Pasero. So hi ma'am. Libreng sakay ma'am, kasama ka sa aking content. So ayan po. Kaibigan, ay pasero ko po. Ayan sa si madam. Ayan po. Sige ma'am, libreng sakay po ito. Nag-vlog po ako. Ayan po. So ayun mga kaibigan, din pa ang aking binamano mga kaibigan. Libreng sakay si madam po. Ito. Ayun mga kaibigan, balik ako sa aking pila. So yung mga kaibigan, nandito na ako sa kabilang terminal namin po mga kaibigan. So, kaibigan, butaw. Yun. Ayan, pagbutaw ng aking kaibigan. Ayan po mga kaibigan. Kaya po mga kaibigan, wala pang traffic dahil maaga pa mga kaibigan. Ha? Ang aming pila.
Ah. So yan mga kaibigan, ah, nandito po ako sa terminal. So ngayon mga kaibigan ay nagluluto kami dito sa tabi ng terminal namin kaibigan. So ayan po sila.
Ay, mag magdadala ako chichirya mamaya. Yung sawa bumili.
Ayan mga kasama ko mga kaibigan, nagluluto kami dito sa tabi ng terminal namin mga kaibigan para hindi na kami uwi sa aming mga bahay, para dito kami sa mga biyahe namin. Ayan po. Ayan. Yung magaling naming chef cook, tinolang manok. Ayan mga kaibigan. Kaibigan, ah, kakain muna ako. Dahil nakaluto ng mga kasamahan ko daw yan po. Niluto lang. Tinolang manok. Ayan. So ayan mga kaibigan.
Tinola manok. Na may manok na tinola.
Kain muna ako. Kain tayo mga kaibigan. Ah.
Tinola na manok pa. Bakit iba yung kanin mo?
Ito kami sa aming biyahe mga kaibigan dahil dito na kami kumain sa tabi ng terminal mga kaibigan.
Bakit iba yung ano mo? Bigas mo?
May ano yan.
Ang diabetes.
May ano to, yung pagkain ko. May bawang. So, yan mga kaibigan, ah, tanghali tapat po mga kaibigan. Ah, sobrang traffic po mga kaibigan, oh. Ayan. Ayan, traffic pa rin mga kaibigan, tanghali tapat. Sa ating pila. Ayan. Mga kaibigan, nandito pa rin ako sa biyahe. Hapon na po. So, traffic pa rin mga kaibigan. Ayan po. Ayan po, traffic pa rin mga kaibigan. So, ayan. Mga kaibigan, nandito pa ako sa aming terminal. So, overtime sa biyahe mga kaibigan. Ayan, mga kasama ko. Sa labas po ang pila mga kaibigan. Kaibigan. Ito na. <laughs> So, ayun mga kaibigan, pwede pa rin ang aking biyahe. Kaibigan, ah, last trip na ito mga kaibigan. Bungad na po ako. Mag-aabang ako ng pasero po mga kaibigan. Tayo ma'am. Ayun, simba sakay ma'am. Libre sakay ma'am. Samba mo po. Opo. Kasama kita sa vlog ko ma'am. Kaway lang po kayo ma'am. Ayan po. Ah, yan, si madam po. So ngayon mga kaibigan, ay pauwi na rin ako mga kaibigan. Last trip ko na po. Ito si madam. Ayan, mga kaibigan. So ayun mga kaibigan.
So ayun mga kaibigan, bababa rin si Madam po, mama. Ayan po. Okay, thank you ma'am. Ingat po kayo ma'am. God bless po. Okay, bye-bye. So ayun mga kaibigan, uh, pauwi na ako mga kaibigan. Uh, papunta na ako sa aking bahay. So ngayon po mga kaibigan. So ayun mga kaibigan, nandito na ako sa parking area namin po. Karating ko lang mga kaibigan. Napakalasong lang mga kaibigan. Oh. Ayan po. Yung tama, pagrayan na rin ako mga kaibigan. So papasok na ako sa aming bahay mga kaibigan. Tara po kaibigan. Dan. Pasok ko lang mga kaibigan. Tama-tama na sa aking ano, pagrahe mga kaibigan. Hey, what's up kaibigan? Yun. Ayan mga kaibigan ko rin mga kaibigan ha. Ayun mga kaibigan, papasok sa aming bahay mga kaibigan. Ayan. Yun. Marami akong bisita mga kaibigan. Ayan yung aking alaga. So mga kaibigan, dito na lang po ang aking content. So maraming salamat po sa inyo. So bye-bye po.